Super fudgy brownie, napakadali lang pong gawin and in less than 10 minutes, makagawa na tayo ng all-time favorite ng mga kids and kids at heart. At alam niyo ba na pwede itong lutuin sa kawali? Yes po, sa kawali natin lulutuin. Tara, simulan na natin. So magsimula tayo sa pag-roast na ating mani or peanuts. Gagamit tayo dito ng buttercup. Pwede din pure butter ang inyong gagamitin. At i-melt lang natin ito kasama ang ating brown sugar. At kapag nag-fully melt ng ating brown sugar at saka ang ating butter, i-add na natin ang 1/2 cup of good cocoa powder. At saka ang 1 cup of chocolate chips. At ayan, niluluto lang natin ito sa mahinang apoy lamang. At kapag na-fully mix na ang lahat ng mga ingredients, i-add na natin ang 1 1/2 cup all-purpose flour. At dito pinatay na natin ang apoy at ang residue lang ng heat ang magluluto ng ating flour. Yes po mga mamis, dapat patayin natin ang apoy dahil i-add pa natin mamaya ang ating itlog. At dito bahagya ng lumamig and fully mix na din ang lahat ng mga ingredients, i-add na natin ang 4 pieces of large eggs. At dito hindi pa rin nakasindi ang stove natin mga mamis ha, naka-off pa din ang ating apoy para hindi maluto ang ating egg habang hinahalo natin ito. I-mix lang hanggang ma-fully combine. Napakabango talaga ng ating brownies mga mamis at nag-infuse ng flavor ng cocoa powder at saka chocolate chips natin. At kapag ganito ng texture, pwede nating i-on ang stove sa mahinang apoy lamang. Cook for 1 to 2 minutes hanggang hindi na mag-stick ang ating mixture sa ating kalan. I-add na din natin ang ating na-roast na peanuts. And ito na, after a few minutes, ready na to serve ang ating napakasarap at napakabango na fudgy brownie. Hahanguin na natin ito at ilagay na sa isang molde. Gumamit lang tayo dito ng rectangular glass molder at hindi na natin ito pinahiran pa ng oil. I-flatten lang natin ito hanggang sa makompress ang ating mixture. I-slice lang natin into desired sizes. At ito na, nakagawa tayo ng 8 pirasong brownie bars at mag-top tayo ng iba't ibang toppings. Gagamit tayo dito ng roasted peanuts, chocolate chips at saka ang ating napakamakulay na sprinkles.
At ito na mga mommies, ready to serve na ang ating napakasarap at super fudgy na brownie. O diba, napakadali lang pong gawin. In less than 10 minutes, makagawa na tayo ng napakasarap na merienda para sa ating pamilya na pwedeng pangbaon sa eskwela. At syempre, pwede ding pangbenta. Ito na ang isang flavor ng ating brownie na tinap natin ng chocolate chips at super favorite talaga to ng aking anak. Meron din tayong peanuts at saka sprinkles. O diba, nakagawa tayo ng tatlong flavor mga mommies na pagpipilian ng ating mga anak. Napakasarap talaga nito at hindi nakakaumay ang tamis at lasa. And siya nga pala mga mommies, it's time for our shoutout. A big shoutout to Arvin Maikaida from Bicol at sa ating masugid na taga-subaybay na si Nor Haifra from Quezon City. And sa mga gusto namang magpa-shoutout dyan, message mo lang ako para ma-shoutout ko kayo sa next video natin. And thank you talaga sa inyong lahat mga mommies and mga daddies sa inyong walang sawang suporta from Luzon, Visayas, and Mindanao. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ayan lang po. So thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye!